So yun, what's up? So bali kagagaling ko lang sa gym kanina. <coughs> Excuse me, sinisinok. So yun nga, kagagaling ko lang sa gym. Halos kagagaling ko lang sa gym. And kanina habang nagbubuhat ako, merong, merong isa doon na ano, na ba, parang bag, yun, bago pa nga lang nagbubuhat. And na, nakipag ano, nakapag, na, <laughs> sinisinok ako. Yun, wag mo na lang pansinin. So yun nga, nakipag, nakipag-usap ako. I mean, nag-usap kami dalawa. Then maya-maya is, shinare niya na, yun, gusto niyang mawala yung love handles niya, yung taba sa tiyan. So, hindi ko lang masabi yung about sa calories. Kailangan niya, kasi ang sinabi ko lang sa kanya is, kailangan niya lang magbawas ng kain para mawala yun. Sinabi ko na kahit ilang abs workout pa yung gawin mo, hindi mawawala yung taba dyan sa tiyan mo. So, nasa diet mo yan. Sabi ko ganun. So, hindi ko lang na, sa kanya, sa kanya napaliwanag yung about sa calories, kung bakit ka, kung bakit ganun na kahit ilang abs yung abs workout yung gawin niya, is hindi pa rin mawawala yun. Kasi nahihiya akong sabihin kasi baka maano siya, ma, ma-off. Then, hindi na siya bumalik sa gym. Kasi nga, ganun, baka mahiya siya and, and kaya hindi ko na lang sinabi. So, kaya ngayon is i-share ko. Dito ko na lang ipapaliwanag and sana balang araw mapanood niya, mapanood niya to. And yun. So yun nga kasi. <laughs> So yun nga kasi. <clears throat> Kahit kahit ilang abs workout yung gawin mo, kahit gawin mo siya araw-araw, hindi hindi mawawala yung abs sa tiyan mo kapag hindi mo binawasan yung pag kapag hindi mo iniba yung kain mo kumpara dun sa, sa normal mo na kain. <laughs> So kung yung normal mo na kain is nakaka tatlong ka, tatlong kanin ka sa isang meal is bawasan mo, gawin mo isa or dalawa na lang. So ganito kasi yan. Lahat kasi tayo may daily calorie, may daily calorie intake. <clears throat> I mean caloric needs. Lahat tayo is may caloric needs. Yung calorie na yun is energy. Halimbawa ako, <laughs> ang, ang daily, ang daily calorie, ang kailangan kong calorie sa katawan is nasa two K. Halimbawa, yung normal na calorie ko, two thousand, two thousand calories. So, <laughs> kung gusto kong mag-lose ng fat, kung gusto kong mawala yung fats ko sa, fats ko sa tiyan, kasi yung nasa tiyan is taba yun. So, kung gusto kong bawa-, bawasan yung fats ko sa tiyan, kailangan yung two thousand ko na calories is gawin kong one five na calories na lang or one eight. Ganun na lang yung i-consume ko kaysa dun sa two thousand na calories. Kasi yung mga pag, kasi yung mga pagkain na yun is may calories yun.
Kapag bibili ka ng chichirya or tinapay, makikita mo dun sa nutrition facts, andun yung mga calories, kung ilan, kung ilan yung calories. So, <coughs> kaya, para, so para malaman mo kung na, ano yun? <laughs> Na natatarget mo yung calorie intake mo, is dyan napapasok yung calorie counting. So, hindi ako nagtatrack ng calories sa ngayon, pero dati na-try ko na siya. So, parang may background na rin ako doon. So, tansyahan na lang. So, kaya kahit hindi ako nagtatrack is na, na may maintain ko pa rin yung ganitong katawan. No? <clears throat> So, para mahanap yung calorie intake mo, <coughs> pumunta ka sa calorie dot, calorie dot net sa Google and ilagay mo yung height, weight, and yung daily lifestyle mo. And lalabas na, lalabas na lang dun yun kung ilan yung kailangan mong calories. Then, kapag nakita mo na yun, mag-stick ka muna dun. Sundin mo yun. Record, record talaga magtimbang. Magtimbang ka ng pang pagkain. Or kung tinatamad ka naman, kapag kakain ka, kwentahin mo kung ilan yung calories nun, alamin mo. Then, pagpa-plus-plusin mo na lang yung mga nakain mo sa araw na yun. And dapat hindi, hindi susubra dun sa daily calorie intake mo if gusto mong mag-maintain. And dapat naman is hindi mo ma-meet yung daily calorie intake mo if gusto mong mag-lose ng fat. Dapat, halimbawa kung two thousand din yung calorie mo, tapos gusto mong magbawas ng taba sa tiyan, kailangan mong bawasan yung kain mo. Gawin mong one five or one eight calories na lang kailangan mo. <laughs> So, parang, so ganun lang kasi, kasi yun. So, sobra, sobrang complicated ko lang magpaliwanag, pero yun. Pero ganun lang kasi, ka, ganun lang kasimple yun. Calories in, calories out lang halos yun. <laughs> So, sana na-explain ko ng maayos and i-upload ko to kahit pa sakto. <laughs> And yun, bahala na. And gagaling ako na sa susunod. Yun lang muna and boom. So yun. Kailangan mo, kung gusto mong bawasan talaga yung ano mo, yung fats mo sa tiyan. Although wala namang specific na exercise para matarget mo talaga yung taba mo sa tiyan, pero kailangan mong magbawas ng fats, ganun lang yun, para mawala yung fats mo, mo dyan sa katawan. So mababawasan mo nga yan kapag nag, kapag mas maunti yung kinain mong calories compare dun sa required mo na cal- calorie intake. So yung kanina, so ganun lang yun. Calories in, calories out. Boom.